Ayan, good day once again, mga kapatid. For this video, magko-comment po ako patungkol po doon sa tawag dito. Doon po sa issue ng inbreeding sa grupo ng Pabo Turkey Breeders Mindanao. So, may nagpost po dito, ayon sa kanya, yung kanyang pangalan po ay Jack Real Duran. So, yan po yung kanyang pangalan. Posible po na nagtatago lang ito sa pangalan na ito kasi nga kung atin pong titingnan yung kanyang profile is hindi po natin matingnan kasi nga nakalock. So, ganun pa man, magbibigay po ako ng idea patungkol po dito kasi overview lang naman niya ito. Patungkol po ito sa inbreeding sa ating mga high quality line. Yung tinutukoy niya po na hybrid is yun po yung high quality breed. Yung mga high quality breed natin dito, magbibigay na tayo ng dalawa. Yung Bourbon Red, Broad-breasted, yung White Nicholas at saka Black Bronze, Broad-breasted. So, ayon sa kanya, mga breeders kayo, wala kayo'y hanaw about sa inbreeding. Apil ko ani da. Walay hanaw sa inbreeding. Pero ganun pa man, sa totoo niyan kapatid, mostly po dito sa atin sa mga breeder po is alam na po nila yung inbreeding. Laganap na po yan. Unang-una sa manok, maririnig na po natin yung inbreeding. Kaya lang, ito pong sasabihin ko sa iyo is para po sa kaalaman ng lahat, hindi lang, kasi overview lang naman yung point of view lang naman itong sa kanya. Hindi, yan po talaga yung katotohanan. Totoo po yan. So, magbibigay lang ako ng explanation sa inyo. Patungkol po sa high quality breed kasi natin, mostly talaga yung mga pure line like Bourbon Red, Broad-breasted. Yung pinag-analyse ko po talaga is makikita po natin na mostly is inbreeding na po. So, sa anong kadahilanan? Kaya kung bakit sinasabi ko na inbreeding na po. Posible po kung tama mga kapatid, pwede ring mali. So, yung pinagbabatayan ko po is pagdating po sa, for example po, pagdating po sa Bourbon Red, sa pagkakaalam ko po, ang pinakauna pong nagdala ng Bourbon Red daw dito sa Pilipinas is si Sir Joey Lim Alcasid. Ayan po yung kanyang profile picture. So, yun, may nakapagsabi po sa akin, nagtanong ako saan po yung pinakauna talagang source ng Bourbon Red is ayun, galing po sa taong yan. Napakakilala na po yan sa larangan ng ibon kasi siya po yung mayroon sa lahat ng klase ng ibon na pinakamamahal. Yung lahat ng klase ng mahal na manok, ibon, siya po, kilala po yan. Bigatin po yan. So, Ayun, mula sa kanya, papunta sa baba, posible na po talaga na nagkaroon po ng inbreeding na po talaga yung nasa sa atin ngayon. Kaya lang, yung iba, pure pa po. Pure line pa po. Kaya lang, inbreeding nga. Ayun, totoo po yung sinabi. Oh, nasa sa inyo na po kung ano sa tingin nyo po, pero malaki po talaga ang chance na yung mga hinahawakan nating mga Bourbon Red ngayon is mga inbreeding na po. So, patungkol naman po doon sa broad-breasted, yung dalawang klase ng broad-breasted, ayun, malaki rin yung chance na inbreeding na rin. Kasi nga, mostly sa napagtanungan ko po na mayroon pong mga broad-breasted is ang kanila pong source is Indang po. Kasama rin ako doon back, way back 2019. Ayun, nag-order rin ako sa Indang ng anim na itlog. Hindi lang ako pinalad. Ayun, wala pong napisa. Pero yung iba, mga kasabayan ko po, mga nauna ng kunti sa akin, na nag-order sa Indang, nahuli ng konti. Ayun, nakapag-produce po sila, nakapagpapisa po sila. Pero, ayun, shout out po sa lahat na nakapag-order na hindi po naripanan. So, marami po tayo nun. Ayun. Nung nagtanong rin ako patungkol po kay Indang, na yung TY. <laughs> Thank you. So, pagdating po doon, pagpalagay na lang natin may nakapag-produce po sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, ang mga broad-breasted. Pero mostly kasi sa Indang lang yun galing. Malaki, malaki rin yung chance na inbreeding pa rin. Kahit kumuha ka ba sa ibang line o sa ibang breeder, hindi sa ibang line, kung kumuha ka ba sa ibang breeder, eh, mula rin yun kay Indang, yung source ni Indang, isa, isa lang din. Posible po talaga na inbreeding. And then, ipagpalagay na lang natin yung nakapagpalabas sa Visayas. Ipinagpares niya rin yung kanyang napagpalabas. Ewan ko lang kung may nag-order ba dito na 200 pieces na itlog ng broad-breasted. Eh, mahal rin kasi yun. May kamahalan rin sa time na yon. So, for example, pinagpares niya yung na kanyang napalabas, tapos nakapag-produce, tapos yung bumili sa kanya, doon lang rin kumuha ng isang babae, isang lalaki, o dalawang babae, isang lalaki. So, ano na, ayun na to talaga yung trend. Kumbaga, nagsunod-sunod na po talaga na inbreeding po talaga. So, pagdating naman po sa sinasabi niya, pero diri sa ato bisag inbreed na hybrid, mahal japon kaayo ilang presyo. So, hindi talaga yan naiiwasan kasi nga business. Yung pagpapabo talaga natin, mostly po sa pumasok dito is ginawa pong business. May ilan, hobby lang. Pero yung iba kasi ginawa po talagang business. May kamahalan kasi eh. Biruin mo, in-order mo sa Pilipinas, pinadala mo sa Visayas or sa Mindanao.
Yung isang box, 2.5. Pag barko. Pag eroplano, 3.5. Tapos sasalubungin mo pa sa airport at saka sa pantalan. And then, mahal pa rin, mahal din yung bili nila. Kahit inbreed na po. Wala tayong magagawa eh kasi walang ibang source. Sa Bourbon Red, ayun. Kung <laughs> iwan ko lang kung may ibang nagdala, si Sir Joel po. Sa Broad Breasted, ayun, Indang Pabo Farm, isang source lang po. So, kaya nga, para sa akin, hindi ko po ginawang masyadong malaking issue po talaga yung inbreeding. Ayan, alam naman natin yung mostly na result niyan ay unti-unti pong liliit talaga yung line na yon. Pero sa kulay, hindi ko po masasabi na maalis po yung kulay. Pero yung pinaka epekto niya po talaga is yun pong unti-unti pong liliit yung tawag dito, yung line na yon. Pero mayroon po ako napanood na video patungkol po sa breeder po siya ng manok, patungkol po sa inbreeding daw. Kasi para ma-preserve po natin yung line na yun is doon po tayo kukuha sa line na rin na yun. Ayan. So, ano daw yung magandang gawin sa inbreeding? Ayan, kita nyo naman, yan na po talaga yung kalakaran natin dito sa Pilipinas patungkol po sa pabo. Yung mga pure line natin, inbreeding na po talaga yan. Ang kagandahan lang, may nanatili pa pong mga pure line. Pero nga, ayun, di na po natin yan maikakaila na inbreeding na po talaga mostly sa ating mga pure line. So, ayun, ang technique daw po dyan na magandang gawin para manatili yung pure line na yun is always select the best body, a good body shape, yung tindig, kulay. Ayan, yun po yung isaalang-alang daw para yung line na yun is ma-preserve. Kasi hindi na natin talaga, wala na, ganun na talaga. Kasi isang source lang eh. Kung order tayo ngayon doon, eh, ang mahal ng shipping fee. Magkano kaya? Okay lang sa mga mayayaman kung kaya nilang mag-sponsor. So, yan po talaga yung kanyang overview. Patungkol naman po doon sa kahit inbreed na daw, low quality. Pero hindi naman masyadong low quality talaga yung inbreed. Kasi nga, ayon sa para ma-preserve lang po daw yung line is, ayun lang yung gawin. Ang kaya lang na kapag low, para nang nakikita ko po na dahilan kaya low quality na po talaga yung ibang mga pure line natin. Kasi po yung ginagawa ng iba kahit pagpalagay natin sa broad breasted, kahit may bansot, yung maliliit talaga, hindi kasi pantay yung laki ng mga alaga natin eh. Kahit maliit, ayun, binibinta pa rin, hindi po nila kinakaling or kumbaga Binababa yung presyo. Kaya ito kasi pag nabinta, nabili na yon, sasabihin bro, pure pa na broad breasted pero ang liit na. Ganon din sa mga Bourbon Red. So ganon po yung kalakalan talaga. So hindi rin natin maiwasan na kahit ayun na, inbreeding, mahal pa rin. Kasi nga, gumasto rin sila, shipping fee, mahal rin yung kanilang bili sa materialis. Kaya ayun na talaga. Pero sa totoo lang, sa reality, sa nangyayari ngayon sa pagpapabo, hindi na po ganun kamahal yung mga high quality line na breed ng pabo. Ayan, marami pong factor. Hindi ko na lang po sasabihin dito. Pero ngayon talaga hindi na po ganun kamahal yung mga high quality na klase ng pabo. Ayan. May mga high quality na pabo na po na yung kanilang katumbas ngayon ay para na pong local turkey. At doon naman po sa huling sinabi niya, dito lang para po akong sa US ang inbreed barato kaayo compare sa normal breed. So iwan ko lang kung baka mali po yung aking pagkaintindi dito. Sa US daw yung inbreed barato kaayo compare sa normal breed. O dito ni or pag dito po ito sa atin sa Pilipinas, yung inbreed, ipagpalagay natin inbreed na broad-breasted, mas mahal po talaga yun kaysa local breed. Kahit ilang inbreed pa po yan, kahit ilang bisis na yan na inbreed, mas mahal po yan kumpara po sa local breed. Sa laki pa lang hindi po tutumbas yung presyo ng local breed. So, yun po yung kanyang point of view, mga kapatid, is reality po talaga yan. Yan na po talaga yung nangyari sa pagpapabo dito sa Pilipinas ngayon. Mostly po talaga sa mga pure line o pure breed ng pabo dito sa Pilipinas is makikita po natin mostly inbreed na po. Dahil yung ating source o supply noon is isang tao lang. Sa Bourbon Red, isang tao. Sa Broad Breasted, ganun din. So, yung kanyang point of view, mga kapatid, is hindi naman po masama yun. So, kaya lang, para pong parang nakakairita. Pero ganun pa man, wala na. Yun po talaga yung reality. Kaya lang, ang pinakamagandang gawin natin is, ayun, always select the good body shape, size, weight, tapos color. Yun na lang. Kasi nga, <laughs> wala na eh. Dalawang tao lang yung pinanggalingan. Di na talaga. Kahit gaano pa natin i-analyze, yun po talaga, inbreed na po talaga yung mostly na high quality breed dito sa atin. Kaya lang, Yung pinakamagandang ginagawa ngayon ng iba is yun pong nagpo-produce po sila ng hybrid. Hindi po yung high quality breed, yung hybrid po, resulta po ng dalawang pure line na tinatawag natin na hybrid. Yun po yung mostly na ginagawa naman ngayon. Kasi nga, ayun na, andun na po tayo. Klaro na po talaga na mostly inbreed na po talaga yung mga pure line natin na nandito ngayon sa atin. So, ayan po, yung kanyang point of view, mga kapatid, hindi naman po yan masama. Tiningnan ko po, parang masama sa unang tingin. Pero kung atin pong papalawakin yung ating pang-unawa is, ayun. Kaya lang, gumamit kasi siya ng US, mga kapatid, ikinumpara niya po sa US. Ewan ko lang bakit niya nalaman yung patungkol sa US, yan dito yan sa Pilipinas, tapos nakalock pa po yung kanyang profile picture. Ayan, ilantad mo yung sarili, kapatid. Kung wala ka namang masamang intensyon patungkol po sa pabo dito sa Pilipinas, ilantad mo yung sarili, magpakilala ka po nang sa ganun marami pong makaunawa sa iyo. Dahil pag ganyan, pag parang nakalock kasi yung profile mo eh. So, posible po na isipin ng marami is parang may mali or something na andyan sa iyo. So, yan lamang po yun ang aking komentaryo patungkol po sa issue ng inbreeding. Yan po. Thank you and happy farming all.